And good morning guys, nandito na tayo sa probinsya ulit at eh, kakarating ko lang kanina ng alas tres ng madaling araw. Dito tayo sa basketball court oh.
La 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 la.
So, ang lapit lang nito sa bahay ko, yan lang. Mga apat na hakbang lang yan, bahay ko na. Kasama ko ang aking mga chikiting. Oh, ito.
Ta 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 ta.
At ang aking bunsoy, si Misaya. Oh. <laughs> Okay, so shooting muna tayo. Mamaya pala guys ay uh, sasama tayo sa um, outing o Christmas celebration na rin ng uh, simbahan dito. So ayan. Mag-exercise muna tayo. Ah, video mo si Papa.
Di pa shoot? Oh! Shoot! Masaya ka dito.
Ayun na. Tara.
Papa!
Hmm.
Ayaw ta.
Ayan, bahay ko. Tara, okay tayo.
Baba.
Mm. Mm. <laughs> Nakakapit. Mm.
Kapa.
Ah.